Oh. So dito tayo, mga kababayan, kay Joel Villanueva at kay Jinggoy Estrada. Ah, di ba? Oh, oo, Ken, parang si Guanzon. Oh, parang si Guanzon, parang tanga, di ba? Mm. Minsan nag nagka-wheelchair, minsan hindi. Mm. So ito mga kababayan, dito tayo kay Joel Villanueva at kay Jinggoy Estrada. Nako, ito na nga. Mga kababayan, ah, si Joel Villanueva at si Jinggoy Estrada, ah, sa madaling salita, magpapasko kaya sila sa kulungan? <laughs> Magpapasko na kaya sila sa kulungan? Ah, mga kababayan, kasi bakit po? Ito po kasi yan sa balita, mga kababayan. Inirekomenda na kasuhan ng I C I, no, si Joel Villanueva, Jinggoy Estrada at iba pa, no? So ito po ha, mga kababayan. Bubuksan ko lang po. Actually, mga kababayan, hindi ko, wait, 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 wait. Eh, nakapatay pala yung ano ko dito. <clears throat> Wi-Fi ko dito. Hmm. So, buksan ko lang ha, mga kababayan, yung ating Wi-Fi. Kasi nakapatay eh, hindi siya naka-open dito. <clears throat> So, ito, gagamit tayo ng Wi-Fi. <clears throat> So, ito na. Bukas na tayo ng YouTube. Tapos, hanapin natin. No? Ito. Ito na, mga kababayan. Ano ba to? Bakit may tugtog ng ano? Ito po U N T V ha. Mga kababayan, sa U N T V po ito. Na kung saan ay uh, nagpasa na po ang I C I or nagre-recommend na ang I C I na pakakasuhan na po, no? Si Jinggoy Estrada at si Joel Villanueva, si Zaldy Co at iba pa, mga kababayan. Wait lang po ha, nawala. Ha? Bakit nawala dito? Yung about kay Jinggoy at kay... Wala, D Z M M na lang tayo mga kababayan. D Z M M. Ah, ito po ah. <clears throat> Mga kababayan ay uh, kasong administratibo, kas ito, ito. Ito po mga kababayan. <clears throat> Ayan na po. Taga I C I po yan. Hmm. Ayan na, ipakita ko muna ang video sa inyo. I C I po yan.
Um, uh, good morning to all of you.
Hmm.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Today, October twenty-ninth, twenty twenty-five, we are already forty-four days old.
Oh, so, pinakita ko lang yon na video ha, mga kababayan, na ganun po ang uh, nagsalita. So, ito po siya.
Sa ibang balita, Ombudsman tinanggap na ang pangalawang rekomendasyon ng I C I kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Narito ang kumpirmado, siguradong balita, hatid ni Radyo Patrol, Jom Garner. Jom.
Ayan na.
Na-turn over ng Office of the Ombudsman ni Independent Commission for Infrastructure Chairperson Andres Reyes Junior ang interim report at ikalawang rekomendasyon ng pagsasampa ng kaso laban sa dalawang senador at ilang kongresista kaugnay ng mga anomalyang flood control project. Sa bagong rekomendasyon nila sa Ombudsman, pinakakasuhan ng direct o indirect bribery, corruption at plunder sina Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, resign Ako Bicol Representative Zaldy Co, dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, dating C O A Commissioner Mario Lipana at dating Representative Liz Cajayon Uy.
Mm.
Batay sa mga ebidensya at testimonya ng dating mga D P W H Bulacan engineer na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at J P Mendoza, nakipagsabwatan sa kanila ang mga nabanggit na mambabatas bilang mga proponent sa mga proyekto na itinama sa National Expenditure Program at General Appropriations Act. Tinatayang twenty hanggang thirty porsyento ang halaga ng proyekto ang umano'y naging komisyon ng mga mambabatas sa tinawag ni Reyes na systematic kickback scheme.
The Commission uncovered an alleged systematic kickback scheme in which legislators acting as project proponents inserted flood control projects into the National Expenditure Program, or N E P, and the House General Appropriations Bill, also called S G A B, and the General Appropriations Act, or G A A, in exchange for commission ranging from twenty percent to thirty percent of the project cost.
Patay.
Ang mga kickback ay dinaan umano sa mga D P W H engineer at mga kontratista. Sinabi pa ni Reyes na patunay ang inirekomendang mga kaso sa ombudsman na walang sinasanto ang I C I at tapat ito sa mandato nilang panagutin ang mga sangkot sa mga anomalyang flood control project. At
Oh, kita ninyo, mga kababayan? Oh, ayun na nga. So, ibig sabihin, mga kababayan, hindi safe si Jinggoy.
Hindi rin safe si, eh di wow, na? Hindi rin safe si Joel. So sa madaling salita, <laughs> mga kababayan, naku po, kung naalala ninyo, mga kababayan, ha, yung kulungan pa naman sa Quezon City. Yung kulungan, <laughs> oh, something blue, sabi ni Heart.
Something blue.
Yung kulungan, ito po, oh, kulungan, ah, pinakita ni Jonvic Remulla. <laughs> Alam, mga kababayan, ito po yun, no? Ayan po yung kulungan nila.
Ng shower, at least na toilet, na may running water. Um, ma'am, pwede yung sa
Ah. Ang Disyembre ko ay malungkot. <laughs> Hindi ko po alam ang nasa loob. Kaya po ay otsenta sila dyan sa kulungan. Ang Disyembre ay malungkot. Magsama sila sa loob. Sumasayaw pa sila. Nag-video-video pa. Selfie now, kulong later. Yeah, kita nyo si Jonvic at saka si ano, nakulong pala siya. Magbingbangan na sila. <laughs> Magbibingbangan na sila. Si Joel, si Jinggoy, si Zaldy Co, si Bryce, si Henry. Naku, sino kayang mabeta ni Jinggoy dun sa loob? Siguro si Bryce kasi medyo bata-bata. Hmm, hindi naman po pwedeng si Henry doon, eh, mataba. Siyempre, hindi bet ni Jinggoy yun. Siyempre, ay naku, hindi naman po pwede. Kung, kung kay Joel, okay-okay lang kasi medyo bagets-bagets pa eh. Pero kung si Bryce, ah, ako go for Bryce. Diba? Diba, Sister Jing? Mm. Sister Jing, kung ako papipiliin, piliin ko si Bryce. Kasi medyo, di ba? Mm, nako, si Bryce! Mataba nung nasa labas. Papayat yan doon sa loob. Mm-mm. Nako, araw-arawin ni Jingga yan. <laughs> Ang Pasko ko'y malungkot. <laughs> Alam niyo, kung gusto niyo po silang bisitahin, magdala po kayo ng petroleum jelly or di kaya uh, Vaseline or di kaya use oil, di ba? Mm-mm. Naku, magbingbangan talaga yan sila dyan sa loob. Kasi si Bryce medyo yummy-yummy, di ba? Mm. Naku eh, nabalitaan ko pa naman. Yung jowa ni Cherry White, binilhan daw ng kotse. Yung jowa ni Cherry White noon, binilhan daw ng kotse ni Jinggoy. Totoo ba yon? Ha? Totoo ba yon yung binilhan ng kotse ni Jinggoy na inilabas ni Maharlika, jowa pala ni Cherry White noon? Yung may tattoo dito sa leeg. Di ba may jowa si Cherry White na medyo payat? Hindi yung jowa niya na macho dancer ha. Kasi ngayon may iba siyang jowa na naman eh. Mm-mm. Totoo ba yon, Sir Pau Rosimo? Yung jowa ni Cherry White noon, yung may tattoo na payat? Ha? Ha? Mm-mm. Diyos ko, tignan nga natin si Bryce Hernandez kung anong hitsura niyan. Bryce, ito, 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 ito. Bryce Hernandez. Mm-mm. Nang makita natin, <clears throat> bakit si ano ang lumabas, Bryce Hernandez. Ito po. Ha. Engineer Bryce Hernandez. Hmm, ito na. Lalabas na dito si Bryce. Oh, naku, medyo yummy-yummy pa naman si Bryce, oh. Oh, kita nyo naman. Naku, nasa mga thirty years old pa lang yata ito. Mga kababayan, no? Medyo yummy-yummy. Diba? Mm-mm. Naku, Bryce. Medyo Chinese-Chinese pa naman. Ay, Jutes. Oo, pag Chinese Jutes. Oh, naku, medyo yummy-yummy si Bryce. Oh, red lips. Tapos may mga mabigo-bigote pa. Nako! Gustong-gusto pa naman yan ni ano. Oo, yung niririm. Ay, nako, ang sarap-sarap pa naman ang niririm. Ang Pasko ko'y malungkot. <laughs> Di ba? Yung iba yung kanta yung ano. Ah, yung kanta ni Yeng Constantino na uh, Chinito. Di ba? Ano ba yung kanta na yun? Hindi ko alam yun eh. Nakalimutan ko na. Mm. Ay, nako mga kababayan. Oh, bata-bata pa si Bryce. Siguro si Bryce mga twenty-eight or thirty years old. Correct me if I'm wrong ha. Oh, cute, cute at maamo ang mukha ni Bryce Hernandez. Looks like uh, Chinese nga siya. Di ba, Ma'am Anita? Oh, so, eh, yung mga bit pa naman ni Jinggoy yan. Nako! Diyos ko, Bryce. Yung bayag mo, Bryce, ganyan yan. Na pag sinipsip ni Jinggoy yan, Bryce, lalawlaw yan. <laughs> Ang Pasko ay malungkot. <laughs> Ang Pasko ay malungkot. Nako, mag-ingat kayo dyan. At saka napansin ko din itong si, ano, si, si Saint, ano, si, yung Santo. Medyo may pagkaganon din. Totoo ba yun? Ah, napansin niyo may pagkaganyan din si Santo, yung edi wow! Sino ba ang unang naglabas? Ah, sino ba ang unang nagbulgar? Parang ganun din siya, di ba? May pagka something, you know? Ako naaamoy ko. Siyempre, ako pa ba? Hindi ko maaamoy? My God naman, Joel. Di ba? Naaamoy ko talaga. Halaka, Diyos ko po. Kita nyo na ha, mga kababayan. Naku, makukulong na daw itong si ah, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Bryce Hernandez, Henry Alcantara, Ako Bicol, at saka si Bonoan. Naku, si Bonoan, may sakit pa naman to. Baka ang tagapag... Sino ang tagapagbantay kay Bonoan dun sa loob? May magasunod-sunod pagiging alalay nito. Ah, Diyos ko po.